Harap sa reklamong money laundering sa Amerika si dating COMELEC Chairman Andy Bautista. Kinumpirma yan ni Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Romualdez. Inaalam pa raw niya kung si Bautista ay nasa kustodiya ng mga otoridad sa Amerika. Batay sa mga ulat ng Agence France Presse, isinampa ito ng US Justice Department kaugnay ng umano'y paglipat o tangkang paglipat ng $4 million kay Bautista ng apat na executives ng Smartmatic subsidiaries. Nadiskubre raw ito nang dumaan ito sa US financial system. Naghain naman ang isang unit ng Department of Homeland Security ng kasong bribery laban kay Bautista kaugnay ng pagtanggap umano niya ng bribe money mula sa isang di pinangalanang poll company. Sinusubukan po namin kunan ng pahayag si Bautista, pero sa nauna niyang pahayag, itinanggi niyang tumanggap o nanghingi siya ng suhol mula sa Smartmatic o anumang kumpanya. Handa raw niyang harapin ang mga akusasyon. Iginiit naman ng Smartmatic na hindi sila gumamit ng iligal na paraan para mapanalunan ang isang proyekto at wala raw silang kinalaman sa kaso ni Bautista. Ang Smartmatic ay naging supplier ng vote counting machines sa eleksyon noong 2016 kung kailan si Bautista ang COMELEC chairman.